Ayun po yung provincial road. Guinayangan Road, highway po yun, highway. Ito po yung dating dinadaanan. Kaso may kanal po dito kaya ito binago na po yung dadaanan. So pupunta po tayo ngayon sa property. Sa ngayon po, palibasa talagang walang tigil ang ulan. Ito pong dinadaanan namin ngayon ay medyo maputik-putik. Mga around 3 minutes lang po ito. Itong property na ito. Buhat yan sa ano na yan, provincial road po. May isang lote po kasi na nandito, nakadikit po sa provincial road. So naito na po tayo. May ilang minuto? 3.5. 3.5 minutong paglalakad. So naito na po. Yan na. Ito na po yung property na yun. So daming puno. 100% naman po ito i-plat. So, yan, oh. Nyugan. Nasa 1.5 hektarya, no? Tapos ang palayan, tatlo. Ah, ang palayan ang 1.5, mga ganon. Tapos di, ibig sabihin 2 hektarya ito mahigit. Yung nyugan. Yung mga kababaan na yun, hindi na kasama. Ha? Kasama pa rin yun. Ay, grabe naman. Hitik na hitik sa niyog.
So yan po. 3 minuto lang po dun sa buhat sa kalsada, yung national, hindi national road, provincial road po. From highway to Guinayangan po. So ito po ang property. 100% flat. So nasa isa't kalahati po itong palayan. Ayun yung palayan. Ito yun ano. Ay dyan, parte dyan.
Yung may tawad na yun, yung bulak na yun.
Ay, may kawad na yan, oo.
Ano ba? Saan bulak?
So yan ang pinakang pagitan. So ayun po yung pinakang pagitan niya. May mga bulak na yan. Makikita nyo ito at saka yan. Yan po yung pinakang boundary po niya. Bakod. Oh. Ito po, sako pa po ito. Yung property na yan. Yan po. So ito po yung palayan po ito. Kaya lang sa ngayon, hindi na po nila natataniman. Hindi na po maasikaso itong palayan na ito. So pwede rin po itong gawing rancho. Napakaganda po ng terrain ng lupa. 100% flat. So yan, kasama. Pati yun sa kabila. Wow! Yun po sa kabila hanggang doon. Nasa 1.5 hectares, ito pong palayan. Pero ngayon, hindi na po siya tinataniman ng palay. So inuulahan na lang po siya ng mga kalabaw. Pwede pwede po rito kahit baka. Ayan. Kung gusto niyo naman gawin palayan din po uli, pwede naman pong ituloy uli. Ito po ang pinakang boundary. Dito pa, kukunti pa dito sa may puno na yan. Yan. Ito po, yan. Yan po ang pinakang boundary papunta rito.
Ay, ito sa
So, ito. Yan, ito po yung X mapapansin po natin. Ay, ito pala. Mapapansin po natin sa may puno ng nyog. May X po siya. Yan. Yan po ang boundary. Papunta po ron. At ito po, may isa pa pong option na daan dito. Pathway po siya na dadaanan. Ganon din po, mas pareho lang po yung oras na lalakarin. Dito dadaan sa may pathway. So may ilang putol po na pathway.
Hindi ka naman.
Sa ngayon po talagang lakad, daan tao lang po muna ang daan. Kasi nga merong unang lote. So sa ngayon, yan lahat po yan. Ito po, nakikita niyo yan. Nyugan. Kasama po yung mga nyugan na yan. Pati po yung sa kabila na yun. May isang lote po na madadaanan kaya although malapit lang naman po siya, pwede naman po kausapin yung unang lote kung willing silang magbenta ng portion para po sa right of way.
Yung
Yung ilog.
Yung kanto yun.
Oo.
Papasok tayo ng konti. Pagitan niya.
Ah, yan ang pagitan.
Tapos yan, okay.
Papunta na yan doon.
Ilog yan.
Ilog. Ito, yung ilog na yun, yun ang boundary.
Oo, yung pinuntahan natin kay naibenta natin.
Oo, yung malaki. Kaya nga.
Katapatan niya.
So, ibig sabihin, nandun po sa likod nito, nandun po yung pinakang boundary at malaking ilog. Siguro baka mga nasa 20 meters yun, ilog na yun, yung lapad. Kaya, yan po ang pinakang pagitan niya dyan. Boundary. May malaking ilog po yan dyan. So, kaya walang problema sa source ng tubig. At yung ilog naman po yun ay minsan ay tabang.
Yung galing Calauag, pwede na.
O pag galing Calauag po, pwede rin po magbangka. Para dire-diretso na rito ang ano niya, ang mga dala dito sa property. Dito po kasi sa highway, around 3 minutes po eh, lalakarin natin. So yan, maraming salamat po.